So guys, so lukot. Kagumkum kaayo guys or crunchy. Kagumkum. Lami kaayo. <laughs>
Kawela! Nasaan ka?
Hello guys, ayan, kakain tayo ng ayan, bahaw guys. Ayan guys, kakain tayo ng bahaw guys. For today's vlog, ayan, kakain tayo ng bahaw with pritong isda. Ayan. So hindi muna ako naglagay ng ano ng ginamos kaya karon guys ano, and then kape. Ayan, with black coffee guys. Tabi natin yan. Ayan, sino mga nakarelate na sa umaga ay kakain ng bahaw? Kagagawa sa tinughong eh. Ayan oh, yung dukot. Kuha ka ni siya, kagumkum ka ni siya guys. Ayan. Di ba? Grabe kagumkum. Nga kayo guys. Mga nyo guys. With bahaw. Kanon. For today's video, ayan. Ito yung ating vlog sa araw na to guys. Panibagong araw, panibagong vlog na naman tayo guys. So, kaon naman tagbahaw guys. Puro na kaon guys, no? <laughs> Puro kaon na nga itong vlog. Alam ko kasi guys, pag ilabay na ko ng bahaw, nga, sa kalisod karon sa panahon or sa hirap ng buhay ngayon guys, hirap kita ng pera. So, huwag tayong magtapon ng bahaw. Atong kaunon kay anugon. Gabaan po daw atong ilabay, o di ba? Kape. Wow. Hot coffee. Dako kayo na yung isda guys, oh. Alam nyo guys, dito sa amin ay sagana sa isda. Kaya mapapansin nyo, puro isda. So hindi kami mahilig sa karne. Isda lang, mga gulay. Saan? Minsan nagluluto din ng karne pero more on isda talaga. Ang mga gulay. Di ba?
Kape sa uma. Kape sa buntag. Dito ko nilagay yung mic. Tatangtang ang ano, scotch tape. Ayan, dito ko nilagay. Yan. O, di ba? Okay siya. Ganon din yung ginawa ko kahapon, guys. Nilagay ko diyan yung ano, yung ating lapel mic. Kasi nga akong kauban nga rin, guys, di mo kaog bahaw. Ako itagkaon sa bahaw. Manam mutambok kita na si kinay sa bahaw, guys. Dako kayong isda. Oh. Ako mo ni akong kuang akong giluto gahapon mo ang nabili niya. Kuang kay ni siya. Fresh kain ni siyang isda, guys. Gahapon ako nagluto na ni. Ako nagprito ba? Grabe ang dukot kagumkum. Paborito kay nako ng dukot, guys. Paborito ko dukot. Mga unang kauno kanunon sa mga pobre, guys. Pobre man ta mo ang inalagay itong sudan. <laughs> Di ba?
Oh, tinapay oh. Wala, papatay ko yan.
Dapat ganin na siya mga utanon unta. Ang mga okra, taong mga nilaga may hindi may ginamos. Di ba? Partner may okra, may taong, may guys sa kamote, kanang ila, ikuan na ba? Kanang pabukalan. Nya isawsaw, tuslo sa ginamos na may sili ug suka. Oh, lamia. Di ba?
Red.
Lami kaayo.
Green.
Diba? O mag nila ang mukha ang kunog bahaw. Makapa-high blood. Grabe. Busog na kaayo ko, guys. Busog na kaayo ko, guys. Busog na kaayo. Thank you for watching, guys, and see you on my next vlog. Bye-bye. God bless us all. Inom sa tagkape.